Good morning mga katupay. Dito pala ako ngayon mga katupay sa Maynila mga katupay, kung saan kung makikita nyo dyan mga katupay, nandyan yung mga yate ko mga katupay, nilagay ko dyan. Pinuntahan ko muna dito mga katupay dahil matagal ko nang hindi napuntahan dito mga katupay. Yan, mamili na lang kayo dyan mga katupay kung sino gusto arkila dyan o kung ano gusto nyo gamitin para mangisda o meron kayong gustong puntahan o mag-enjoy lang sa gitna ng laot mga katupay, maaari nyo yung gamitin yan. Kita nyo na mga tupay, yung mga yate dyan, oh. Yan, oh. Mamili na kayo dyan. Akin yan mga tupay. Oh. Makikita nyo dyan mga tupay, no? Dito ko pinaparada mga tupay dahil dito yung safe talaga mga tupay. Walang gaanong alon dito mga tupay na maaaring madamage yung ating yate mga tupay. Ilan yan mga tupay, marami yan. Mamili na lang kayo dyan kung saan yung gusto nyong gamitin. Akin yan mga tupay. Ba't ayaw nyo maniwala eh, nandyan na nga yung ebidensya oh. Oh, nandyan yung mga yate ko mga tupay. Tagal ko na din nagagamit yan, kaya inistambay ko na lang yan dyan. Kaya kung sinong may gustong gumamit yan o nagugustuhan, kung sino, mamili na lang kayo dyan mga tupay. Akin yan mga tupay. Yan yung makikita nyo. Oh, mamili na kayo dyan. Ang gaganda, di ba? Oh. O, akin yan yung mga yate na yan mga tupay. Kaya maniwala na kayo, nandyan ang ebidensya, nakikita nyo, akin yan mga tupay. Akin yan ngayon nakikita ngayon dito, mula dito sa tinatayuan ko mga tupay. Diba? Akin yan mga tupay. Kaya mga tupay, marami dito namimingwit mga tupay. Oh. Tsaka may mga binibenta rin dito mga rod mga tupay para pangbingwit. Kaya mga namimingwit yan sila mga tupay. Dito rin kami ngayon mamimingwit mga tupay. Yan sila mga tupay. May nahuli na, bro?
Sabitan ka niya, no?
Wala pa. Ayun pa. <laughs>
Makita mo na
Yeah. Wala pa. <laughs> Wala pa nahuli. Ayan, dami dito namimingwit mga tupay. Wala pang nahuli mga tupay. Dito rin kami ngayon mamimingwit na tupay. Doon kami banda sa dulo.
Ayan. Lakad muna tayo mga tupay. Kasi may maraming yate doon mga tupay oh. Parada yung mga yate dyan mga tupay. Akin yan mga tupay. Akin na yate yan mga tupay. Aking natatanaw yan dito mga tupay mula dito sa tinatayuan ko mga tupay. Doon kami ngayon sa pisto. Mga tupay, maraming namimingwit dito. Doon sa dulo yung mga kasama ko mga tupay. Nagpisto sila doon. Medyo malilim din sa pinipistuhan namin. Ayan. Ang bike din dito mga tupay. Ano. Navy na pala yan dyan mga tupay oh. Oh. Ay, mga yate ko yan mga tupay. Dito pala yung kasama ko mga tupay. Oh, dade! Uy, may nahuli ka na! Ayos ah. Kanino yan sa'yo?
Hindi, kay Brad.
Ha?
Sa kanya.
Ah, sa kanya. Ayaw nahuli kanina isa no? Ikaw, wala pa.
Awa ng Diyos.
Nagsisit up ka pa. <laughs> Magkakaroon din tayo na. Ah, pare! Nakaumpisa na? Nakahuli ka na? Ayos ah. Saan? Eh? Ah, pare. <laughs> Swertehin kaya tayo. <laughs> Oh. Be? Tingnan natin mga tupay. May nahuli na doon si pare mga tupay. Eh. Be? Tingnan natin. Uyun! Ay, ano to? Tawag nito yung...
Monthly, monthly.
Ha? Ano nga yung pangalan nito, pare?
Buwan-buwan.
Buwan-buwan pala mga tupay. Ano? Ito yung unang huli namin mga tupay. Si pare yung nakakuha mga tupay. Hindi ko na-videoan mga tupay kasi pumunta pa ako doon sa kabila. Nag-video din tayo doon. Kaya tinitingnan ko rin yung mga yate ko doon mga tupay na nakaparada. Kung sinong gusto gumamit. <laughs> Oh, buhay pa mga tupay ha. Huli talaga yan ni pare. Pare!
Isang ngiti naman dyan. <laughs> Shout out. Shout out. Okay. O, yan mga tupay ha. Atabayan yung mga tupay kung mayroon pa kaming mahuhuli pa. Okay. Mga tupay, may nahuli mga tupay. May nahuli. Ikaw pare? Wala pa. O yun, no? <laughs> Malaki rin, oh. O yan mga tupay, oh. Arroyo. <laughs> Oh, di ba? Oh, nakaapat na arroyo na mga tupay. Ulam ka ngayon.
Daing ka ngayon.
<laughs> Buhay pa rin to, oh. No?
Mahaba pa ano pang buhay niya?
Mahabang buhay. Yan, apat na piraso na. Oh.
Four, four.
Ayos. Ulam na.
Ulam na yan.
Yung mga tupay, oh. Malalaki, malalaki pa, oh. Arroyo yan mga tupay, hindi yan tilapia mga tupay. Tubig alat to mga tupay, ah. Yan, oh. Kasi dito nga kami sa ano, Manila. Ito pag diniretso yan mga tupay, pupuntang Dolomite yan mga tupay pag diniretso yan doon. Dito kami na namimingwit. Wala, laki ah. Oh, grabe, oh. Laki mga tupay, oh. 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 <laughs> Oh, grabe laki. Arroyo yan, di ba?
Oh, arroyo.
Oo, uy. Grabe laki mga tupay, oh. Malaki pa sa palad ko mga tupay. Oh. Grabe. Swerte, sarap siguro hilain yan, bro.
Oh, bigat.
No? <laughs> Excited ka maghila pag ganyan kalaki, kalaki, oh. Tignan mo. Ah, ulam ka ngayon. <laughs> Kaya huli yung mga isa kasama namin dito mga tupay. Yan, lahat kami dyan na namimingwit mga tupay. Si pare pa lang nakakuha ng buwan-buwan. <laughs> Si Daddy, Daddy! Ano na?
Mamaya.
Ano na?
Youngstown.
Baka ma-wonder itlog na naman tayo dito. <laughs> Ang bira, Daddy. Galingan mo, Daddy.
Oh, wonder itlog.